Hi guys, ganito lang mag-check ng oras sa Nikki apps. Dito nyo rin kukunin yung beans nyo or kunyari tapos na kayo mag-task ng 1 hour. Check nyo po dito. Ayan, ganyan po yung lalabas guys. May host task, basic task. Punta tayo sa host task. Ayan po, ito. Ito po, pakipindot na lang po ito, host task. Ayan, yung nakalagay po dyan is today's live broadcast 60 minutes. Naka 57 na po tayo. Ayan. Tapos, may blue lang yan dito na receive. I-claim lang po yan. Ayan, balik po tayo sa live natin. Tapos guys, pagka nag-gamble po or nag-gift, sa gift lang po, yung kulay pink. Ayan po guys. Yan. Yan. Pag-gamble po, ito po yung lucky. Ganyan po sa Nikki. Yan. Tapos kunyari, pag nag-gamble kayo guys, kunyari may mga nakaupo po dito, pipindutin nyo lang to. Kunyari may nakaupo dyan. Tapos, kunyari ito guys, try natin sa taas. Ayan. Bibigyan mo siya ng gift. Ayan, sa high. Pwede rin yung heart. Kung marami po kayong coins. Ayan. Pero kung gusto nyo i-gamble, sa lucky po kayo. Ayan. Strawberry, tsaka cherry, rambutan. Marami po yung ano guys. May mga ano po dyan. Meron ding ruby, topaz, sapphire. Ayan. Tapos, kung gusto nyo ng recommendation para marami yung uupo, sa backpack po, may recommendation po dyan. Ayan. Send nyo, pindutin nyo lang yan. Ayan. Ganyan lang po. Para po may mag-a-up sa live nyo. Ayan, may message naman yan na nag-send ka ng recommendation card. Titingnan natin ulit kung tapos na po tayo sa pag-live. Ayan. Balik tayo sa host task. 57 na po tayo. Ayan. Pwede rin kayong mag-games guys. Ito. Itong Crazy Zoo. Meron ding asphalt, lucky number. Meron ding gift well. Ito palagi ako nananalo dito guys sa Crazy Zoo. Ayan. Tingnan natin guys.
Ayan, tataya ka lang. Pipindutin mo lang siya. Kunyari, saan yung gusto mong animals. Ayan. Kunyari, iyan. Pag nanalo yan, meron kang coins. Ayan. Yan ang pinakamabilis magtumakbo, guys. Yung ano, una-unahan na siya ng zebra ba to? Ayan, malalaman mo kung nanalo ka kasi lalabas lang din naman dito na you won 500 coins. Ganun po yun, guys. Maglaro ng Crazy Zoo. Ayan. Tapos, ano pa ba? Pag nag-off ng mic, dito lang po. Yan, nakikita nyo po. I-off nyo lang yung mic nyo. Yan. Off nyo lang yan. Naka-off na siya. Pag nag-change naman kayo ng beauty or filter dito po sa 3 line. Tapos yung beauty, ayan, may mga ano na po dyan. Pagpipilian po, magpipindot lang po kayo dyan. Yan, ganyan lang po kadali yan sa Nikki apps. Ayan, titingnan natin ulit. Postas. Ayan, meron na guys. I-receive na po natin ang ating 1,500 beans. Ayan. Confirm. Ayan. Tapos na yung live natin. I-close natin guys. Dito lang sa close. Dito lang sa taas. Itong tatlong tuldok. Yan. Tapos ito. Confirm. Yan. Tapos ito. Yan. Titingnan natin yung profile natin guys. Kung magkano na yung beans natin. Yan guys, naka 57 na naman ulit tayo. 57,468. Malapit-lapit na naman tayo makakapag-withdraw. Ayan, ganyan lang yan kabilis kumita din kay Nikki Apps. Thank you for watching.